Good morning, guys! Kagigising ko lang. Ginising ako ni Lola. Magwo-walking daw kami. Ito, nakapagbanyo naman na ako. Nagre-ready na ako for our walking. See you! Hello everyone! Nandito na naman kami nagwo-walking ni Lola. We're here. Carlton Hotel. Ang laki, guys, yung Carlton Hotel. Ayan siya.
Eto nga yung Carlton Hotel, guys. Ayan, ang laki-laki niya, sobrang laki. Nag-ano daw yan, kaka-renovate. Nag-close sila ng 3 years para sa renovation. Pero ngayon, gumagana na ulit siya. And pumasok kami ni Lola dyan. Meron siyang, hindi ko alam kung anong ginawa niya. Basta nag-inquire lang siya. Kasi siguro balak niyang mag-check-in. <laughs> Hindi ko alam. Basta pumasok kami dyan. Sayang nga lang at hindi ko na-videohan kasi bawal daw sa loob.
Ayun na nga guys, tapos na kami ni Lolang mag-walking. Hinatid ko lang siya sa bahay. Tapos, ano, bibili na naman ako ng tinapay. <laughs> Everyday pagkain namin yon, every breakfast, tinapay. At bibili na rin ako ng some fruits. Kasi wala na kaming fruits. Gusto kong kumain ng banana. Kaya bibili ako ngayon ng banana. At saka apricot daw sa kanya. So, yun lang muna. Di ako nakapag-video kasi hindi ko maiwan-iwan si Lola pag naglalakad kami. Natatakot ako baka siya ay sumemplang. So, konti lang yung nakuha kong video while we are walking. Ang ganda sana ng view kasi doon kami sa tabing dagat. Kaso lang, syempre unahin natin yung ating work bago ang ating work-work. <laughs> Charot. Syempre, no, ako yung mananagot pag siya ay sumemplang eh. Kaya okay lang na hindi ako nakapag-video. At least, nakita ko sa aking mga mata. Sayang nga lang at hindi ko na-share sa inyo yung magandang view doon sa tabing dagat, guys. Pero okay lang. May next time pa naman siguro.
So, I hope next time mabivideohan natin yung tabing dagat na yon at mai-share ko rin sa inyo, guys. So, malapit na ako sa tindahan. Na-videohan ko naman ang tindahan, kaya hindi ko na ipapakita sa video kong ito ngayon. So, yan lang muna. For today's video, guys, magluluto tayo ng mujedra. Nagbaon ako ng maluluto dito. Kaya pwede akong magluto. Mujedra means lentil na may rice. Ayan po yung niluluto natin. Gisa muna ako ng sibuyas and then i-prepare ko na yung lentil ko. Tadaan! Nagbaon ako, guys, ng aking lulutuin dito. Kasi sabi ni Lola, baka ma-miss daw niya ang Arabic food. 1 cup na ito, napilian ko na siya. So, ready to cook na lang siya. Ayan guys, nagluluto ako. Na ano na yung onion ko. Na brown na siya. Ang galing. Oh, ayan na. Brown na siya. Naantay ko na lang na maluto yung lentil. At saka ilalagay na natin. Nababad ko na rin yung ating rice. Yan siya. 2.5 tablespoon lang kasi ayaw ni Lola ng madaming rice. Hindi siya ricey. <laughs> Ricey. So, yun lang muna, guys. Maya-maya ulit. Update, update tayo.
Hello guys! Nandito ako ngayon sa bahay ni Meses. O, di ba? Ang dami nilang pagkain dito, guys. At meron tayong nabudol na isang dress. Ang ganda-ganda niya. I hope masusuot natin to soon. Ayan si Meses. O, mamamalansya daw siya. Kaso guys, bawal mag-ingay dito sa bahay nila, kaya konti lang ang ating video.